Joey De Leon, lubid joke issue trending ngayon sa social media dahil sa joke niya sa isang segment nila sa EAT. Kung hindi niyo napapanood itong video ng joke ni Joey De Leon, ito panoorin niyo muna at kayo na ang humusga.
Necklace.
Kaya mo yan. Uh-oh. 30
English.
Ribbon, necklace.
seconds.
Sige! Go, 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 go!
Ayun na!
Necklace, necklace.
39 seconds.
Necklace.
Time's up.
Nako po. Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
Sayang.
Lubid.
Sash.
Scarf.
Garland.
Oh,
Meron bang
Medal.
scarf.
Scarf.
So, yung video na yon na nag-joke si Joey De Leon about lubid daw ay kuha noong September 23, 2023 segment nila sa EAT. Context lang, ito yung show nila na magbibigay yung mga contestants ng limang bagay daw, limang bagay na sinasabit sa leeg. Para manalo ka, kailangan mo magsabi syempre ng mga bagay na kinakabit sa leeg. Like for example, kwintas, mga ganyan. Nabanggit nga ni Joey De Leon na lubid daw. Pwede daw isabit ang lubid sa leeg. And dahil doon, maraming na-trigger sa mga social media at nag-bash. Humakot to ng negative opinions and reaction sa mga netizens dahil daw hindi daw nakakatawa itong joke ni Joey De Leon about lubid na sinasabit sa leeg. Kailangan daw ay ma-check ng MTRCB. Siyempre, alam niyo naman na yun, hindi ko na sasabihin kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng joke na yun, pero very obvious naman kung para saan talaga yung ibig sabihin ni Joey De Leon, bakit niya sinabi ang lubid na isasabit sa leeg. Kailan ka ba magsasabit ng leeg sa lubid mo and bakit? Diba? Alam niyo na yun. Hindi ko na sasabihin dahil bawal siyang banggitin dito sa video na to kasi baka magkaroon ako ng violation. And ayun nga, dahil dito sa latest na issue na to, maraming netizens online ang nagsasabi na dapat daw ay evaluate ito ng MTRCB dahil possible siya for memo or for suspension din dahil kinukumpara nila ito sa cake issue ni Vice Ganda at ni Ion Perez sa It's Showtime. And ayun nga, yung Showtime kasi hatulan siya ng 12 days suspension ng MTRCB dahil sa multiple violations. Pero yung EAT daw, parang hindi ganun ka big deal yung mga violations nila na nakikita ng mga manonood. Like for example, yung pagmumura ni Wally Bayola, yung racist comment ni Jose Manalo doon sa co-host niya sa Sugod Bahay, and marami pang iba. Marami din daw violations ang EAT pero hindi daw ganun ka big deal sa MTRCB since hindi sila napapatawan ng violations or suspension. Unlike sa Showtime na oo, multiple violations sila pero nahahatulan sila, nagkakaroon sila ng warning, nasususpend yung mga host dahil sa mga jokes nila na below the belt. And yung latest nga is nahatulan sila ng 12 airing days na suspension. And marami ang nagtatanong kung ano ba talaga ang mas masahol, Yung cake issue ba, yung pagdila and pagkain ba ng cake nila Vice Ganda at ni Ion Perez habang naka-live sila, or itong mga below the belt na joke ni Joey De Leon about itong salitang to na hindi ko nababanggitin dahil bawal talaga siya. And dahil din sa pagpataw ng MTRCB ng 12-day suspension sa its showtime dahil sa multiple violations, again, ang pinaka-latest na violation ay yung cake issue. Sinabi ng mga netizens na bias and unfair daw ang decision ni Lala Sotto as a chairwoman ng MTRCB. And background lang din, si Lala Sotto kasi ay kamag-anak ni Tito Sen, so kaya siya tinawag na bias. And dahil din dito, maraming nagsasabi na mag-resign na lang siya sa MTRCB dahil daw sa conflict of interest, dahil napapansin ng karamihan na mas stricto ang MTRCB sa its showtime compared sa EAT kung saan host si Tito Sen. And magbasa tayo ng mga tweets sa Twitter or X para malaman natin yung pulso ng mga netizens. Marami itong tweets pero namili na lang ako ng mga trending. Ito, sabi ni Altstar Magic, "This is a trigger warning clip about this word and Joey De Leon can't shut his mouth. Really, mga bagay na sinasabit sa leeg ay lubid. Really, Joey De Leon, Lala Sotto ano na?" So, tinatawag niya yung attention ni Lala Sotto at MTRCB para i-check itong nakaka-trigger na joke ni Joey De Leon. Sa mga hindi nakaget sa video naman, ito, picture siya. Give me 5 mga bagay na sinasabit sa leeg, contestant necklace, which is true naman, and sabi ni Joey, lubid, lubid, nakakalimutan nyo. Ito pa. Sabi niya, hindi ko nasabihin yung pangalan niya, for sure, Lala Sotto will ignore this. Ang sasabihin na naman niya dyan, di kayo nasanay kay Joey De Leon. Pikit mata naman tayo dahil show ng daddy niya. So, tignan natin kung mako-call out to ng MTRCB, kung masususpend ba si Joey De Leon. Tignan natin kung ano magiging aksyon ni Lala Sotto as a chairwoman ng MTRCB. Balikan natin tong tweet na to kapag walang nangyari sa nag-joke or sa show, sa noontime show. Ito, sabi naman ni Christopher Min, trigger warning, yan. Ginawang joke sa programang EAT ang mga sensitibong topic gaya ng, yan. Sa segment, may tanong kung kaaling bagay ang madalas nakikitang nakasabit sa leeg. Automatic na walang makikitang mali dito si Lala at MTRCB gaya ng racist joke ni Jose Manalo. And last, ito, oh my goodness, disgracefully, there's no place in this world for these perpetrators like TVJ to making such inappropriate and irresponsible acts like a disrespectful and disgusting behavior to the general public. Lala Sotto must be resigned immediately, period. Ayun. So, isa siya sa naghihikayat kay Lala Sotto na mag-resign na sa MTRCB dahil nga sa issue na to. And pero tignan pa rin natin, baka naman ngayon ay nag-evaluate na ang MTRCB para sa mga violations ng noontime show na EAT. And let's wait for their official statement kung ano bang gagawin nila. And tignan natin kung totoo ba na bias or unfair ang MTRCB sa It's Showtime compared sa EAT. Kayo ba, anong masasabi nyo sa issue na to? Dapat din bang i-evaluate ng MTRCB ang mga violations ng EAT? And for possible suspension din ba si Joey De Leon? Or suspension ng buong show tulad ng sa It's Showtime? Or hindi ba to big deal? Parang normal ba tong joke ni Joey De Leon about lubid na sinasabit sa leeg? Nakakatawa ba to? Or walang mali siya ba tong joke na to? At dapat paligpasin ng MTRCB? Comment down below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong topic, make sure naka-follow na kayo, naka-subscribe na kayo sa page ko para updated kayo sa latest happenings. Ayun lang. Thank you so much for watching, guys.